Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Ang laban sa pagitan ng Golden State Warriors versus Sacramento Kings. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Ngunit bago yan ay paki-like po ng ating video, mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para maging updated ka sa ating mga susunod pang videos na ipapalabas. So ito na ang muling banggaan ng Warriors at saka Kings mga kaibigan. Huling game nila last season ay tinalo ng Sacramento ang Gold-Blooded sa play-in tournament. Dahilan kaya hindi sila nakapasok sa playoffs, ang Sacramento Kings din naman ay hindi rin pinalad sa playoffs at nilaglag din sila ng New Orleans Pelicans. Well, move on na tayo dyan. Ito na binati ni Steph at Draymond ang bagong Kings player na si DeMar DeRozan. Starting five lineup ng G S W ay sina Stephen Curry, Brandon Podziemski, Jonathan Kuminga, Draymond Green at Kevon Looney. Para sa Kings naman ay sina De'Aaron Fox, Ellis DeMar, Keegan Murray at Domantas Sabonis. Sa umpisa pa lang ng laro mga kaibigan, ay ramdam agad natin ang gigil ni Stephen Curry at Draymond Green sa buong Sacramento team. Pati mga fans ng Kings sa crowd halatang na-miss nila ang Golden State Warriors, na kinikilala nilang isang grupo na mahirap talunin, matalo man pero walang birong dadaan pa talaga sa butas ng karayom. Sa first half parehong maganda ang ipinapamalas na performance ng magkabilang kupunan. Parang hindi pre-season ang naging eksena ng game, talagang seryoso ang dalawang grupo. Itong si DeMar DeRozan ay nagpasikat sa mismong bahay nila, sa harap ng maraming fans ng kanyang bagong team, na kung saan ayaw magmintes ang dating Chicago Bulls player ng kanyang tira. Lutang ang pagiging kilalang mid-range master ni DeMar na tinapos lang naman nito ang first half ng fifteen points. Perfect six of six shooting, masasabing iba rin talaga si DeRozan. Kaya isa ako sa naniniwalang mukhang gagawa rin ng malaking ingay itong Kings this season. Sa Warriors naman itong si Buddy Hield, grabe performance ni Buddy sa unang kalahati ng laban mga kaibigan. Na kung saan nagpaulan din ito ng threes, four out of four threes nga ang ginawa ni Hield sa first half. Perfect six of six shooting din si Buddy Hield, ito na nga lumabas na ang inaasahan ng mga fans ng Warriors kay Hield. Napakatindi po talaga ng kanyang shooting sa three-point area, kaya marami ang nagsasabing hindi naging kawalan si Klay Thompson para sa Warriors dahil kay Hield. Ganda po ang naging bawian ng punto sa first half, pero mas nangingibabaw dito ang Kings, na kung saan hawak nila ang two-point lead sa pagtatapos ng first half sa score na sixty-eight to sixty-six. Pagdating ng second half ng salpukan mga kaibigan, halos mga bench na lang ang tumapos sa laro. Na kung saan mukhang pinaglaroan lang ng mga bench ng Dubs ang mga bench ng Kings. Well, ito na nga yung sinasabi natin na iba ang lakas ng mga bench ngayon ng Golden State Warriors kumpara noon. Kasi may kanya-kanyang talento po talaga at halos lahat may matibay na depensa at kakamanghang tira sa three-point lane.
Dahil sa magandang nilaro ng buong second unit ng Gold-Blooded kaya nakuha nila ang panalo sa huli. Sa laban na ito ay nagpaulan ng threes ang G S W na gumawa ang grupo ng twenty-eight three-pointers. Dito naiiba ang Warriors sa lahat ng team sa N B A ngayong season kasi lahat pumupukol ng threes, tiyak na mapapakamot ulo ang bawat kupunan na babangga sa kanila. Ito na ang ikalawang panalo ng Dubs sa preseason. Kayo mga kaibigan, ano ang masasabi nyo sa grupo ng Golden State Warriors ngayong season? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.